Pag bagong sibol siya guys, ganito siya, asparagus. Parang bunga na yata yan, no? May bunga na rin yung okra. Hi guys! Kakatapos ko lang magdilig ng mga halaman. Tapos ngayon, bumili pala ako ng tripod. Kasi nga yung tripod na ginamit ko ngayon is maluwag na siya guys. Palagi na siyang mag-us-us. So kaya bumili ako ng bago. Ito pa yung tripod na ginagamit ko nung umuwi kami ng Pilipinas. Tada! Tapos ito yung tripod. Natanggal to siya guys nung nagpunta kami sa isla. Ito. Tapos nilagyan ko lang siya ng rugby. Okay naman siya guys. Sobrang tibay. Kaso nga lang is pag pinapatayo ko siya is mudalos-os na ba? Ipakita ko pala sa inyo dito yung aking asparagus. Ayan. Pag bagong sibol siya guys, ganito siya, asparagus. Ang ganda nitong asparagus tanim mo. Ang dami ko dito. Bigayan ni Ate Marjeline. Ito pa oh. Tapos yung upo ko guys, hindi ko alam kung bunga ba to or dahon lang. Pero para siyang bunga, tingnan nyo. Parang bunga na yata yan, no? Tapos yung patatas, tinabunan ko siya kay yung mga laman, hindi pa masyadong malaki. Kailangan na natin tong tanggalan ng talbos. Yung kalabasa. Yung sitaw. May bunga na rin yung okra ko guys, oh. Tingnan nyo. Grabing taba yung aking alugbati. Bumili na naman sila ng bagong kahoy para sa winter. Grabe talaga pag winter dito, sobrang gastos.
Guys, I give out the to chicks. They are they. <gasps> Come on. They have a lot, but they don't have patience. And mm,
Naglinis pala si Papa dito guys. Nagputol siya ng mga damo. Ang daming apple na nahulog oh. Ang daming bunga ng apple.
Oh, takot si Eddie sa sunoy. Ang aking cabbage. Ang laki ng kamatis na to. Apple dito sa garden, guys. Daming bunga, oh. Parang bayabas lang. So, ayan guys, nandito na tayo sa bahay. Hope you enjoyed. Don't forget to like and subscribe to the channel, Facebook page, The Petre Family.